Kabanata dalawang daan at apatnapu't dalawa. Peke yung antique vase mo. Nagulantang ang lahat noong may nagsabing peke lang pala yung vase. Biglang mayroong isang lalaking nakasuot ng simpleng damit lamang na lumabas sa taxi. Nagbulungan ang mga taong nasa entrance ng hotel habang nakatitig sa kanya. Sino yan? Hindi ko alam. Gusto ba niyang mapahamak siya? Ang lakas naman ng loob niyang sabihin na peke ang vase ni Mister Mailer. Pakialamero naman to. Nababaliw na ba siya? Pati sila Margot, William, Kate at Jennifer ay lumingon din para makita yung lalaki na ito. Sa sandaling nakita nila ng maayos ang mukha niya, nagulat silang lahat. Cyrus. Napahiyaw si Margot ng bahagya at bigla niyang tinakpan ang kanyang bibig dahil gulat na gulat siya. Tama, ang lalaking lumabas mula sa taxi ay walang iba kundi si Cyrus. Kanina ay sobra-sobra ang panlalait na sinabi nila William at Jennifer patungkol kay Cyrus, kaya naman natural lang para kay Cyrus na mainis sa kanilang mga ginawa. Subalit matapos mapakalma ni Cyrus ang sarili niya at pag-isipan ang sitwasyon, napagtanto ni Cyrus na dahil fiancé niya si Margot at future father-in-law niya si William, obligado siyang protektahan silang dalawa. Kung hindi para kay William, si Margot ang dapat na maging dahilan niya para tulungan sila. Ito ang pinakarason kung bakit siya pumara ng taxi at nagpunta rito sa hotel. Nagulantang din si Krister nang makita niya si Cyrus, mayroong pagdududang lumitaw sa mga mata niya dahil nagtataka siya kung ano ang binabalak ni Cyrus na gawin. Noong naningil ng three and a half million dollar compensation si Krister para sa vase sa loob lamang ng isang araw, nalugmok ang pagmumukha ni Jennifer, subalit hindi siya maaaring magalit. Ang biglaang pagdating ni Cyrus ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na gawin ito. Noong makita niya si Cyrus, nagwala si Jennifer, "Cyrus, hindi mo ba alam kritikal ang mga kaganapan dito ngayon? Pwede bang huwag kang gumawa ng gulo? Lumayas ka na rito, buwisit ka." Tiningnan siya ni Cyrus noong marinig niya ang pagsigaw nito. Kung hindi para kay Margot, hindi naman siya magpupunta rito para tulungan silang ayusin ang problema. Cyrus, ano bang ginagawa mo rito? Wala kang kinalaman dito. Huwag ka nang magsalita, please. Nagpunta si Margot kay Cyrus agad at binulungan siya, "Ako na ang bahala sa lahat, Margot, relax," kalmadong sagot ni Cyrus. Ako na ang bahala sa lahat. Nagulat si Margot at nais niya sanang magsalita para pigilan si Cyrus, subalit papunta na pala si Cyrus kay Krister, "Ikaw ba yung may-ari ng vase?" Walang emosyong tanin Jeannie Cyrus kay Krister, nagpapanggap na hindi sila magkakilala. M. Mister Nauutal-utal si Krister habang nakatulala sa harap ni Cyrus. Lubha niyang ikinagulat ang pagdating ni Cyrus. Subalit iniisip niya pa rin ano ba ang ginagawa ni Cyrus ngayon.
Hindi alam ni Olaf na siyang manager ng hotel kung sino ba talaga si Cyrus, kaya noong nakita niyang kinausap ni Cyrus si Krister sa ganoon kayabang na paraan, nagalit siya, sino ka ba? Bakit ganyan ang tono mo kay Mister Miller? Ako si Cyrus de la Cruz, fiancé ni Margot. Seryosong sagot ni Cyrus. Sa wakas ay naintindihan na rin ng mga tao sa paligid kung ano ba ang nangyayari at nagsimula na silang magbulong-bulungan. Kaya pala ganoon na lamang ang pakikipag-usap niya kay Mister Miller, ipinagtatanggol niya pala ang mga Suarez. Siya pala ang fiancé ni Margot. Matapang itong fiancé ni M S Suarez ah. Hindi ako makapaniwalang ang lakas ng loob niyang bastusin si Mister Miller. Hindi ko alam kung ano ang iniisip ni Margot. Bakit siya pumayag na magpa-engage sa ganitong lalaki? Hindi ba siya nahihiya? May nakakaasar na ngiting makikita sa mga mukha ni na Emma at Kate habang nanonood sila sa eksena na ito. Kahit na parang isang malaking sampal sa kanila ang kasinungalingan ni Vincent, hindi pa rin nila mapigilan ang sarili nilang insultuhan si Cyrus. Dahil ikaw pala ang fiancé ni M S Suarez, ikaw ba ang magbabayad ng vase para sa kanya? Tanong ni Olaf habang nakatitig kay Cyrus. Babayaran ko yung vase. Mereng sinabi ni Cyrus bago siya diretsahang sumagot, peke naman yung vase na yan eh. Magkano ba ang compensation na hinihingi niyo sa akin? Peke. Biglang pumutok sa galit si Olaf at pinagduduro si Cyrus. Tarantado to ah. Wala kang karapatang gumawa ng kwento rito. Si Mister Miller mismo ang bumili ng dalawang vase na to sa ibang bansa. Walang duda na mga valuable antiques to. Ang kapal ng mukha mong sabihin na peke sila. Gusto mo na yatang mamatay. Kaya nga eh. Bakit peke ang binili nito ni Mister Miller New? Anong problema nitong Jigo na to? Alam mo ba kung ano ang hitsura ng mga authentic vases? May alam ka ba talaga sa mga antiques, ikaw namang mangka? Ba't dito ka pa naglakas loob na dumaldal? Kinampihan ng lahat mga nandoon si Krister, subalit tinitigan lang ni Krister si Cyrus na mayroong nalilitong ekspresyon sa kanyang mukha dahil siya lang naman ang tunay na nakakakilala kay Cyrus sa lahat ng mga tao rito. Hindi siya nagtangkang magbitaw ng salitang ikakagalit ni Cyrus, kaya naman naghintay na lamang siya sa plano ni Cyrus. Hindi ko alam kung ano ba ang hitsura ng mga authentic vases na tinutukoy mo, wala rin akong alam sa mga antiques, pero alam ko na mga peke itong pares ng mga vases na ito, kalmadong sagot ni Cyrus. Naguguluhang nakatitig sina Margot at si William kay Cyrus. Wala sa kanilang dalawa ang nakakaalam kung ano ba ang pinaggagagawa ni Cyrus ngayon. May ebidensya ka ba para patunayan na mga peke ito? Sumigaw ng malakas si Olaf na para bang paputok na ang mga ugat sa kanyang noo. Wala akong patunay para dito. Gaya ng sinabi ko, peke yung mga vase na yan, at iyon yung katotohanan, sagot ni Cyrus. Sunod ay tiningnan niya sa mata si Krister habang nananatiling kalmado. Cyrus, tumigil ka na nga. Bakit naman peke ang mga bibilhin ni Mister Miller? Bilisan mo na at bumalik ka na rito dahil nag-aalala si Margot na lalo pang lalala.
Ang sitwasyon at mahihirapan pa silang solusyonan ito, dali-dali niyang hinatak sa braso si Cyrus para pigilan siya. Oo nga, Cyrus. Huwag ka nang dumagdag sa gulo. Umalis ka na rito, galit na sigaw ni William. Subalit hindi siya pinansin ni Cyrus at lumapit pa siya lalo kay Krister at sinabing, kung ayaw niyo akong paniwalaan, kayo mismo ang sumuri ng maigi sa mga piraso ng vase. Malalaman niyo sa paraang iyon kung tunay ba na antique vase yan o hindi. Hindi muna kumibo si Krister ng ilang segundo habang nakatitig siya kay Cyrus, naiintindihan na niya ngayon kung ano ba ang pinaparating ni Cyrus. Sinigawan ni Krister si Olaf, Olaf, dali at kuhanin mo yung mga nabasag na piraso ng vase. Mister Miller, gumagawa lang naman ng kwento yung buwisit na yan. Huwag kang magpapadala sa laro niyan. Napakaraming mga professionals ang naging saksi mo noong binili mo yung mga vases na iyan, imposibleng. Manahimik ka na lang. Sundin mo yung utos ko, bilis. Pinutol ni Krister ang pagsasalita ni Olaf at sinigawan niya ito. Sinigawan niya ito. Dahil hindi naman kayang suwayan ni Olaf ang utos ni Krister, wala siyang nagawa kundi pumasok sa hotel at gawin ang pinapagawa sa kanya. Naintindihan na ni Krister kung ano ang agawan ni Cyrus ngayon. Pagkaalis na pagkaalis ni Olaf, mahina niyang sinabi kay Cyrus, bata, hindi ako yung tipo ng tao na wala sa katwiran ang ginagawa. Dahil idinedeklara mo na mga peke ang vase ko, ipapakuha ko sa mga tauhan ko ang mga nabasag na parte nito. Sabay nating susuriin kung ginto ba talaga yung presyo ng vase na ito. Napatawa si Cyrus habang tinitingnan ng mabuti si Krister at napabuntong hininga siya. Sa wakas naman ay nakuha na ni Krister yung hint ko.
Kabanata dalawang daan at apatnapu't tatlo, walang kamalay-malay sa kanyang swerte. Si Cyrus ay dapat na pumunta dito sa oras na ito upang tulungan sina Margot, William at iba pa. Ngunit alam ni Cyrus na hindi siya maaaring gumamit ng mga normal na pamamaraan upang maayos ang problema. Kung hindi, ang isang matalinong babae tulad ni Margot ay tiyak na mapapansin ang relasyon sa pagitan nila ni Krister ay hindi tama. Kaya't maaari lamang piliin ni Cyrus na gumamit ng ibang mga pamamaraan. At nahulaan din ni Krister kung ano ang susunod na gagawin ni Cyrus. Kaya kailangan lang niyang isaalang-alang kung paano siya dapat makipagtulungan kay Cyrus nang hindi inilalantad ang kanyang totoong katauhan. Sa pagkakataong ito nahulaan ni Krister kung ano ang ibig sabihin ni Cyrus, ngunit nataranta sina Margot, William, Jennifer, Kate at iba pa. Cyrus, nandito ka ba para manggulo o tumulong? Anong ginagawa mo dito? Akala mo ba na ang big shot na tulad ni Mister Miller ay bibili ng dalawang pekeng vase? Huwag kang maging katawa-tawa. Nag-aalala si Jennifer na gagawing mas komplikado ni Cyrus ang mga bagay.
Kaya sinamantala niya ang pagkakataon nang umalis si Olaf para kunin ang mga piraso ng vase, dumiretso siya kay Cyrus at nagmura. Missus Suarez, huwag mag-alala, tiyak na pananagutan ko ang bagay na ito ngayon. Nilingga ni Cyrus ang kanyang ulo upang tingnan si Jennifer at bahagyang sumagot. Ikaw ang may pananagutan hanggang sa huli. Hindi napigilan ni Jennifer na mapamura nang marinig niya ang mga salita ni Cyrus, at pagkatapos ay sumigaw ng blanko. Cyrus, isa kang tanga. Ano ang pananagutan mo at sabihin mo sa akin? Ito ay isang limang milyong vase, maaari kang managot. Mom, ano pong ginagawa niyo? Baka matulungan talaga tayo ni Cyrus. Hindi ba't medyo sobra na para sa iyo na sabihin iyon? Bago magsalita si Cyrus, hindi natuwa si Margot sa una, at humakbang pasulong at sinigawan si Jennifer. Margot, umalis ka sa harapan ko. Tuturuan ko ang G asterisk gang yan ng leksyon at nang matauhan ang batang yan ngayon din, hindi niya malalaman ang kanyang ginagawa. Direktang kinaladkad ni Jennifer si Margot sa tabi. At si Kate ay nagkunwaring lumakad sa harap ni Jennifer, at mahinang sinabi kay Jennifer, ano sa palagay mo ang ginagawa mo? Hindi ba't mabait din si Cyrus na gustong tumulong? Huwag kang magalit sa kanya. Nakatulong siya, hindi napigilan ni Jennifer na mapamura, at pagkatapos ay sinabi habang nakapout. Sabihin mo sa akin kung ano ang kaya niyang gawin. Anong mga immoral na bagay ang ginawa ng aming pamilya Suarez? Nakilala ko talaga ang isang manugang na tulad niya, D asterisk manit. Kung hindi dahil sa kanya hindi kami mapupunta sa ganitong klaseng gulo. Tinitigan ni Krister si Jennifer, at labis siyang nalungkot. Nagalit siya at gustong magsalita para kay Cyrus, ngunit nakita niyang si Cyrus ay nakatayo doon ng mahinahon, kaya hindi na siya nagsalita pa. Napuno ng emosyon si Krister sa oras na ito. Kung talagang gusto niyang ibunyag ang pagkakakilanlan ni Cyrus. Pabayaan ang isang pamilya tulad ng pamilyang Suarez, kahit na ang anak na babae ng pinakamayamang tao sa mundo ay maaaring hindi karapat-dapat para dito. Paano pa kaya si Margot, na nanggaling sa maliit na pamilyang Suarez? Si Jennifer ay halatang nasa gitna ng pagkalimot at walang kamalay-malay sa kanyang swerte. Kung may in love si Cyrus sa anak ni Krister, tinatayang magigising si Krister sa isang panaginip. At may isa pang bagay na lubhang hindi kapanipaniwala kay Krister. Iyon ay, si Cyrus ay maaaring maging kalmado sa harap ng pang-aabuso ni Jennifer, ang ganoong ugali ay talagang nakakatakot, kahit si Jonathan ay tinatansya ang paraang iyon upang gawin ito. Cyrus, kung authentic ang vase pagkatapos ng appraisal, titignan ko kung paano mo ako mapapanagot. Tila pagod si Jennifer, sinisigawan si Cyrus ng may mataas na boses. At bahagyang sinulyapan ni Cyrus si Jennifer ngunit hindi tumugon. Mister Miller, dinala ko na sa iyo ang mga pira-piraso ng vase. Sa sandaling ito, tumakbo si Manager Davis palabas ng restaurant na hingal na hingal, at kumuha ng napakagandang kahon at iniabot kay Krister.
Kahit nabasag na ang vase, maingat pa rin ang mga staff ng hotel na protektahan ito. Napatingin ang lahat sa kinatatayuan ni Krister, ang magagandang mata ni Margot ay may bakas ng kaba, nag-aalala siya na kung totoo ang vase, medyo magulo ito ngayon. Maingat na binuksan ni Krister ang kahon, pagkatapos ay naglabas ng isang piraso ng debris mula sa kahon at pinagmasdan ito ng may seryosong ekspresyon. Sa sandaling ito, parang natahimik ang buong kalye, lahat ay nakatuon kay Krister. Bale si Cyrus lang ang nag-iisang kalmado, dahil alam niyang nagpapanggap lang si Krister. Maya-maya, dahan-daang ibinaba ni Krister ang mga fragment sa kamay niya. Mister Miller, may mali ba sa vase na ito? Kinakabahang tanong ni Olaf kay Krister. The asterisk manit. Olaf Davis, hindi mo man lang alam na ninakaw or pinalitan ang vase sa hotel. Sabihin mo sa akin kung paano ikaw ang manager ng lobby. Galit na galit na sigaw ni Krister kay Olaf. Pinalitan ang vase. Natigilan si Olaf sa kinatatayuan matapos itong marinig, na may hindi kapani-paniwalang ekspresyon sa kanyang mukha. At si Margot, William, Kate at iba pa ay natulala lahat sa oras na ito, nakatitig ng blanko sa kinatatayuan ni Krister, at mayroon pa silang ilang pagdududa sa kanilang sarili sa oras na ito na naginip ba tayo. At tiningnan ni Cyrus ang malaking mukha ni Krister at hindi maiwasang mapangiti ng bahagya, palihim na bumantong hininga na ang galing pa rin ni Krister sa pag-arte. Kung hindi lang alam na niya ang bagay na iyon, tinatayang malilinlang din si Cyrus nitong si Krister. Ang vase na ito ay peke, ito ay isang replika. Sigaw ni Krister sa sandaling ito. Paano ito posible? Labis na natakot si Olaf nang marinig niya ito, hindi siya nawalan ng malay. Dapat mong malaman na si Olaf ay ang lobby manager ng hotel, kaya mahalaga ang vase ay nawala ng isang tao, kaya dapat siyang maging ganap na responsable. At si Margot at ang iba ay natulala sa oras na ito. Naisip nila na hindi nagsasalita ng kalokohan si Cyrus, at talagang peke ang vase sa hotel. Pakiramdam ni William at ng iba pa ay nasa roller coaster sila. Nag-aalala pa rin sila sa five million compensation kanina lang. Pero sa oras na ito alam na nila na peke ang vase, at ito ay inamin mismo ni Krister, kaya natural na hindi na nila kailangang bayaran ito ng pera. Tinitigan ni Margot ang posisyon ni Cyrus na may malalaking butil ng luha sa mga mata. Ngayon ay hindi na siya nagtataka kung bakit nalaglag ang magandang vase. Nagtataka siya kung paano nalaman ni Cyrus na peke ang vase na ito. Dapat mong malaman na hindi pa nahawakan ni Cyrus ang vase na ito. Binata, I'm so sorry, peke talaga itong vase sa hotel namin. Ang pangyayari ngayon ay hindi pagkakaunawaan. Mabilis na naglakad si Krister papunta kay Krister sa harap niya, nakangiting sabi niya kay Cyrus. Matapos marinig ang mga salita ni Krister, lahat ng taong naroroon ay may pagtataka sa kanilang mga mukha. Hindi nila maintindihan dahil imbes na magalit at magwala si Krister pagkatapos malaman na peke ang vase.
Sa halip, nagkusa siyang humingi ng tawad sa isang mahirap na batang lalaki na mukhang ordinaryo. Maging si Margot ay may pagdududa sa kanyang mukha. Kabanata dalawang daan at apatnapu't apat, ang snob niyang bainan. Young man, pasensya na po tungkol dito ngayon. Hindi ko akalain na peke pala ang vase na ito. Ngumiti habang kinuha ang kamay ni Cyrus at humingi ng tawad. Ang mga ekspresyon sa mukha ng mga naruroon sa oras na ito ay walang iba kundi mga pagdududa. Dahil hindi nila maintindihan ang nangyayari, bakit alam ni Cyrus na peke ang vase, at bakit si Krister ay may napakagalang na ugali kay Cyrus. Si William, Jennifer, at iba pa ay nakaranas ng matinding kagalakan at kalungkutan sa kanilang buhay. Tiningnan nila ang posisyon ni Cyrus ng may mapurol na mga mata, hindi alam kung paano ilarawan ang kanilang nararamdaman. Dahil alam mo na na peke ang vase na ito, paano mo ako pagbabayarin? Makahulugang tanong ni Cyrus kay Krister. Siyempre hindi naman kailangan ng kabayaran. Responsibilidad ng aming hotel na bantayan ang vase. Paano ko hihilingin sa iyo na bayaran ang perang ito? Nagmamadaling umalis si Krister pagkatapos magsalita, naglakad siya sa harapan ni William at nakangiting sinabi. Mister Suarez, nahihiya ako sa pangyayaring ito ngayon. Hindi ko inaasahan na matatapos ito sa huli. At ito ay peke pala itong vase ko. Dahil kung peke ito, siguradong hindi ako makahingi ng pera sa iyo. At kailangan kong magpasalamat sa iyo. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ko malalaman na peke ang vase na ito. Tiningnan ni William ang kanyang sarili na si Krister, na nasa kanyang harapan, ay may labis na pagtataka sa kanyang mukha, dahil hindi pa siya nagre-react sa nangyari kanina. Nang mapansin ni Krister na si William ay hindi makapagsalita dahil sa gulat, ibinaling ang atensyon at sinabing, Miss Suarez, ang pangyayaring ito ay nagdulot sa iyo ng maraming abala ngayon. Lubos kong ikinalulungkot para sa pangyayaring ito, at kung hindi dahil sa iyong ama ang nagkataong nakabasag nitong vase, wala akong paraan na malaman kung nanakaw na pala ang original kong vase. To express my sincerity, napagpasyahan ko na ibigay ang regalo ng Supreme Membership Card. Pinakamataas na antas ng mabuting pakikitungo sa aming hotel sa tuwing pupunta ka rito sa hinaharap. Matapos marinig ang mga salita ni Krister, nagulat ang lahat. Isa talaga itong blessing in disguise. Ang mga naghihintay na makita ang mga biro ni William ay natulala na ngayon. Sinong mag-aakala na sa huli, dahil lang sa sinabi ni Cyrus na peke ang vase, hindi na kailangang mawalan ng pera si William. At maaari ka ring makakuha ng Supreme Membership Card ng hotel. Dapat mong malaman na ang halaga ng membership card na ito ay hindi makalkula ng pera. Mister Miller, basta maayos lang ang hindi pagkakaunawaan, hindi naman kailangan ng membership card, di ba? Nag-alinlangan sandali si Margot, at mahinang sinabi kay Krister. Hangga't hindi siya nalulugi, napakasaya ni Margot, kaya wala siyang balak na tanggapin ang membership card.
Hindi, Miss Suarez, dinala ko sa iyo ang isang malaking problema ngayon, dapat mong tanggapin ang membership card na ito kahit na ano. Mabilis na sabi ni Krister. All right. Si Margot ay nag-aatubili na sumang-ayon, at pagkatapos ay nagpatuloy. Mister Miller, dahil naayos na ang hindi pagkakaunawaan, pwede na rin ba makaalis ang aming pamilya? Siyempre, pasensya na talaga kung naantala kita ng matagal. Nagkusa si Krister na pangunahan si Margot sa Mercedes-Benz habang nakikipag-usap. Ang pinakamalaking nag-ambag sa insidenteng ito, si Cyrus, ay nasa likuran ng karamihan. Sobrang satisfied siya sa performance ni Krister ngayon. Nakipagpalitan ng ilang salita si Krister kay Margot at sa iba pa. Pagkatapos ay lumabas sina Margot at Cyrus palabas ng pinto ng hotel, naiwan ang mga natulala na nanonood, at ang isa na may parehong mukha na desperado si Olaf, dahil hindi niya alam na ang lahat. Isa lang itong play na ginampanan nina Cyrus at Krister, at nagtataka pa siya kung kailan nanakaw ang vase. Makalipas ang ilang minuto, naghiwa-hiwalay ang lahat ng mga nanonood na iyon, at tinatayang hindi magtatagal para kumalat ang insidenteng ito sa buong bayan ng Hollandia. Matapos paalisin si Cyrus at ang iba pa, nagpakawala ng mahabang buntong hininga si Mister Miller, at naglakad papunta sa gilid ni Olaf. Mister Miller, wala talaga akong alam sa pagkawala ng vase, pero responsibilidad ko ito, at sana ay maparusahan mo ako ng naayon. Sambit ni Olaf kay Krister na may sobrang excited na ekspresyon. Bahagyang tumingin si Krister kay Olaf, at sinabi sa isang malungkot na tono. Sino ang nagsabi sa iyo na pinalitan ang vase? Bakit parang kahoy ang ulo mo? Hindi peke ang vase. Si Olaf ay natigilan saglit at nagtanong na may nagtatakang ekspresyon. Paano naging peke ang vase? Iyan ang natukoy sa akin ng hindi mabilang na mga eksperto. Walang magawang sabi ni Krister. Kung gayon, Mister Miller, bakit mo sinabi sa kanila na peke ang vase? Si Olaf ay nalilito din sa oras na ito. Hindi niya talaga maintindihan ang nangyayari. Hindi alam kung ano ang nangyayari. Sinabi ni Mister De La Cruz na ito ay peke, pagkatapos ay dapat kong aminin na ito ay peke. Mahinang sabi ni Krister. Mister De La Cruz, muling natigilan si Olaf. Kilala mo ba kung sino ang Mister De La Cruz na iyon ngayon lang? Pumikit si Krister at mahinang tinanong si Olaf. Hindi ko alam. Marahan na umiling si Olaf, hindi niya talaga maisip na sa Santa Cruz City, ang anak mula sa malaking pamilya ay maaaring magselos ng husto kay Krister. At ngayon lang nang tingnan ni Olaf ang mga damit ni Cyrus, hindi niya masabi na isa siyang mayaman na pangalawang henerasyon. Mister Miller, sino ba itong Mister De La Cruz na ito? Hindi napigilan ni Olaf na magmadaling magtanong dahil sa curiosity. Kalimutan mo na, sabi ni Mister De La Cruz na huwag ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan, kaya tandaan mo ito para sa akin.
Ang makita si Mister De La Cruz sa hinaharap ay magiging katulad ng pagkikita ko. Naiintindihan mo ba ang ibig kong sabihin? Tumingin sa kanya si Krister. Sabi ni Olaf. Naiintindihan, mabilis na tumango si Olaf. By the way, hindi ba nasira yung ibang vase sa hotel natin? Mahinang tanong ni Krister. Hindi, umiling si Olaf. Parang hindi maganda kapag may nakalagay doon na vase. Mangyaring makipag-ugnayan sa direktor ng Santa Cruz City Museum at sa istasyon ng T V at hilingin sa kanila na pumunta bukas. Ibibigay ko itong vase, at nga pala, ay po-promote ko ang ating hotel. Mahinahong sabi ni Krister. Sige, mabilis na tumango si Olaf. Sa kabilang panig, si Cyrus at ang iba pa ay nagmaneho pabalik sa parehong paraan pagkatapos umalis sa hotel. Dahil hindi na kailangang bayaran ang limang milyong dolyar para sa vase, mas gumaan ang pakiramdam nina William, Jennifer at iba pa. Ngunit ang mood ni Kate ay abnormal na irritable. Pagkatapos ng lahat, ang pinakamalaking impresyon sa pangyayaring ito ay maaaring ilantad ang tunay na mukha ni Vincent. Paano niya maiisip ang mabuting manugang na lagi niyang ipinagmamalaki, kung tutuusin ay hindi pagkakaunawaan lang. Si Kate ay may ekspresyon na magalang si Krister sa kanila dahil kay Vincent. Ang lahat ng ginawa ni Krister ay hindi para kay Vincent, kundi para kay Margot. Si Kate ay hindi na nang ahas na maging kasing yabang at dominante gaya ng dati, at umalis kasama si Emma. Sa loob ng sasakyan, sina William at Jennifer ay palaging nag-uusap, na para bang nakalimutan na nila kung sino ang tumulong sa kanila na makaalis sa gulo ngayon. Mahigit sampung minuto silang sumakay sa kotse, hindi man lang nila kinausap si Cyrus, paano pa ang mag-express ng pagpapasalamat. Si Cyrus ay natural na walang pakialam sa mga bagay na ito, ngunit si Margot ay lubhang hindi komportable. Pinagalitan ni Jennifer si Cyrus ng husto sa simula, at napakalaki ng naitulong ni Cyrus sa kanya. Bilang isang elder, ayos lang kung hindi ka magpasalamat, kaya dapat ay pakitunguhan mo si Cyrus ng kaunti, di ba? Ngunit pinili pa rin nina Jennifer at William na huwag pansinin si Cyrus. Cyrus, paano mo nalaman na peke ang vase na iyon? Hindi napigilan ni Margot, at nagkusa siyang pag-usapan ito. Ako. Wala siyang alam sa antik. Kalokohan lang yata ang sinasabi niya. Nagsasalita lang siya ng kung ano-ano. Hindi ko ine-expect na nagkataong peke ang vase sa huli. Magsasalita na sana si Cyrus, ngunit binara siya ni Jennifer at nagmamadaling sumigaw. At